Babaeng sospek sa pagbebenta umano ng shabu sa loob ng apartel sa Naga City, arestado. Naritong NEWSCOOP ni Melvin Machado.
Sa loob ng isang apartel ng Jacob Extension, Barangay Bagong Bayan Sur, Lungsod ng Naga, nagtapos ang transaksyon ng illegal na droga ng thirty-nine years old na si Alice Avery, dalaga, residente ng San Rafael, Cararayan ng kaparehong lungsod at ang mga otoridad mula Police Station number three ng Naga City Police Office. Labing dalawang sachet ng pinaniniwalaang shabu ang nakumpiska sa suspect kasama na ang isang pirasong five hundred pesos na buy-bust money. Kabilang sa inaalam ngayon ng mga otoridad kung merong grupong kinaaniban ang babaeng suspect at saan ang source ng kanyang illegal na drogang ipinapakalat sa lungsod ng Naga. Sa ngayon ay nasa custody ng Naga City Police Office ang naturang suspect habang hinihintay ang kasong isasampa sa kanya. Samantala, ang naturang anti-illegal drug by bus operation na may coordination naman sa tanggapan ng P D E A Camarines Sur. Ito ang Ronda Patrol, Melvin Machado para sa Impilang May Todong Lakas, D W I Z. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.